Isang dasal para sa mga nagtatrabaho. Panginoon, laman po ng aming dasal ngayon ay paghingi namin ng suporta sa aming mga pangarap. Bigyan niyo po kami ng lakas at talino sa paggawa ng aming mga trabaho. Kami ngayon, Panginoon, ay nagsusumikap para sa aming mga pamilya din, para makapag-provide po sa aming mga mahal sa buhay. Panginoon, kami pong mga nagsusumikap sa buhay, bigyan niyo po kami ng suporta, tulong, proteksyon, at guide, Panginoon. Please direct our path and guard our hearts. Bigyan niyo po kami ng karagdagang lakas ng katawan, Panginoon, para magawa namin ang aming trabaho ng diretso. Alam po namin na ang plano niyo sa amin ay maganda. We are submitting our ways to you. Alam po namin, Panginoon, na tuloy-tuloy niyo po kaming bibigyan ng suporta. Tuloy-tuloy niyo po kaming aalagaan at puprotektahan. At alam namin, Lord, that you will continuously inspire us. At alam namin na hindi magbabago ang pagtingin niyo sa amin. Kaya, Panginoon, maraming salamat sa lahat ng ibinigay mo at ibibigay mo sa amin. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Psalm 46, 1 to 3, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea, though its waters roar and foam and the mountains quake with their surging.